Paulo Avelino, may inamin sa kanyang interview. Masaya na kasama ang aktres sa mga projects. Hinay-hinay lang daw umano sa kung anong meron sila ngayon. Hindi nagmamadali, ini-enjoy lang ang kasalukuyan. Nakakatuwa na tila malaman ang ibinahagi ng aktor. Hindi na kasi makapagpigil ang mga fans sa pagtatanong kung ano na nga ba ang status ng dalawa. Kaya minabuting sagutin na ang mga lumalabas na balita. In fairness kay Paulo Avelino, straightforward siya at hindi kakikitaan na etchos lang ang mga lumalabas sa bibig. Ayan na ang nagustuhan ng mga tagahanga sa kanya. Ayon nga sa mga opinyon ng mga supporters, no problem for that, Paulo. Ang akin lang, kung meron kayong something, I'm hoping you're not like Xian Lim. Please, don't pretend everything kasi kung wala talaga kayo, no worries. It's okay, it's fine. Kimmy is a strong woman. I know she can handle it. Sana lang, iba ka. Kimmy deserve to love. So far, nakikita naman namin na mas better ka kaysa kay Xian Lim. At ayaw ka naming husgahan dahil sa mga past relationship mo. Lahat ng tao nagbabago at may kanya-kanyang road sa buhay. Ayon pa sa isang komento, tama naman ang sinabi ni Paulo. Hinay-hinay lang at huwag madaliin ang lahat. Lalo pat galing si Kim Chiu sa isang heartbreak relationship. Tama, hayaan mo na na mag-explore at mag-enjoy ang actress. Huwag diktahan at huwag madaliin mga gusto nito sa buhay. It takes time para pumasok sa isang relasyon. Ilan lang yan sa mga nakakaunawang mga fans. Maganda rin talaga ang huwag magpadalos-dalos at magmadali sa buhay.